Siap. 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 Kain ate. Ano nga kain mo? Ha? kain guys. kain Ito Ay, makalpas yung aso. Sarang yung Ano? Gate. yung gate. Ay gate. gate. Ang yung gate. tayo ng aso. Kalpas Kaya, na. Yung... Ha? Muta saan? aso nga. hindi na Oh, bali ko kay Ay tali, Hindi mm. tawag Dito Okra. Okra. Wow. mo na? Okra. Nakain ka hindi mo salihan.

Guess the tropical fruit wins. If you score fifteen out of fifteen, you are a certified fruit. Dun dun, which tropical fruit? Can you guess this tropical fruit? Orange. Guess this tropical. please like and follow if you get first three answers correct hi can you <sighs> <laughs> <laughs>